Welcome again to our Daily Bible Verse Ministry. And it's another wonderful and exciting day for all of us today. And today, let us listen to the Word of God here in John chapter six, verse sixty and sixty-one. On hearing it, many of his disciples said, "This is a hard teaching. Who can accept it?" Aware that his disciples were grumbling about this, Jesus said to them, "Does this offend you?" And in Tagalog, narinig ito ng kanyang mga alagad at marami sa kanila ang nagsabi, "Mabigat na pananalita ito. Sino ang makakatanggap nito?" Kahit walang nagsasabi kay Jesus, alam niya na nagbubulong-bulungan ang kanyang mga alagad tungkol dito. Kaya't sinabi niya, "Dahil ba rito'y tatalikuran na ninyo ako?" The year twenty twenty-three is about to end, and we will face another year full of hope. And throughout the year of twenty twenty-three, we have heard a lot of Bible verses, Bible verses that encourage us, that hurt us. Jesus knows if we are accepting His word. The Lord Jesus knows that we are, if we are grumbling about the word. But is this the reason that why we are offended? If we listen, or if we heard the Bible teaching about hell, someone told us that we are going to hell, we are offended because we are in our mentality, the Lord will not send us to hell. But if we will not repent, that is the place where we are going to. So, are we offended for that? Matatapos na po ang taong twenty twenty-three. Maraming beses na tayo nakarinig ng salita ng Panginoon. Tayo ay nap- napapaganyak, na-encourage. May mga salita ng Panginoon na nasasaktan tayo. Ngunit, ang katotohanan ay masakit talaga. Lalo-lalo na patungkol sa salitang impyerno. Kapag narinig natin na tinuro ito ng mga mangangaral na kung tayo ay hindi magbabago at kung tayo ay aalis sa Panginoon, dito ang bagsak natin. Pag narinig natin to, na-open pa ba tayo? Katulad ng katanungan ng Panginoong Hesus dito, dahil ba dito iiwan ninyo ako? Sa wikang Ingles, does this offend you? So mga kapatid, tunay ang salita ng Panginoon ay matalas, katulad ng dalaw- dalawang talim na tabak. Sharper than any double-edged sword. It penetrates. Kaya po nasasaktan tayo. Pero hindi nangangahulugan. Kapag tayo nasaktan, iiwan na natin ang Panginoon.
Wala pong reason mag-offend ang kahit sino. Ang salita ng Panginoon Diyos ay hindi nakaka-offend. Ito ang katotohanan. Katotohanan upang tayo magbago. That's why we need to face, harapin natin ang twenty twenty-four nang wala na pong bulong-bulungan, nang wala na pong tung bagay na nasasaktan pa tayo sa salita ng Panginoon Diyos. Harapin natin ito na may kagalakan. Tanggapin natin ang katotohanan ng salita ng Panginoon Diyos. Magandang umaga po at advance Happy New Year to all of you. God bless us all.